Hello mga palangga! Happy Mid-Autumn Festival everyone! Ayan, nandito po tayo ngayon sa plaza. Ayan, i-explore natin dito yung kanilang bunnies. Ayan, tingnan nyo, ang ganda ng kulay nila, di ba? Ayan, enjoy watching!
Ang cute oh. <laughs> Ang liit. <laughs> Ayan. <laughs> Tapos ayan, dalawa. Oh. Ayan, kasi Mid Autumn Festival. So, itong mga bunnies nagsilabasan na. <laughs> Look at this one. Nice color, oh. So, meron doon yellow, may purple. Pero ito, ba't walang ilaw sila? Walang ilaw. Ayan. Tingnan natin doon sa kabila. <laughs> Ang cute na ano nila dito. Oh. Diba? Ang dami. Picture picture doon. Ang daming tao ngayon dito. So, pupunta din tayo dun sa ano guys, sa dagat. Kung may mga tao pa doon, check natin. Ayan. Ang cute. <laughs> So, sorry. Madilim. Alright, baba tayo. Punta tayo dun sa dagat. Medyo madilim. Madilim <laughs> dito.
Marami pa namang tao dito, no? Pero mas marami siguro ang tao kanina. Ay! High tide! Tingnan nyo, oh. High tide! Andyan na yung tubig, oh. Yan yung taas. Yan yung seaside ng D B. Ayan. So, tingin tayo dun sa <laughs> Tingnan, puro lights. Ayoko na lang siguro pumunta dun. Dito na lang tayo tambay. Ayan, oh. Maraming ano. Maraming mga lanterns. Last, ay, tapos na siguro yung fireworks. Past nine na eh. Mag-aalas diyes na. Pero marami pa rin tao dun, oh. Kasi, you know what? Aantayin niya nila pa magpo-full moon mamaya. Pareho last time, inumaga kaming tatlo ni Ate Maria at saka ni Casey dito. Tumambay kami dito sa dagat. Kasi tingnan nyo si Mister Moon, guys. Ayan, oh. Malapit nang mag full moon. Yan. So, kaya sineselebrate nila ngayon ang Mid-Autumn Festival. Ayan. Kasi magpo-full moon na siya. So, doon, ayun, may mga ano silang Christmas light. Hindi ko alam, akala ko bukas pa eh. Hmm. Punta tayo dun sa kabila. Madilim. So dark. Ayan, dito sa taas makikita niyo. Excuse me. Ayan, dito tayo sa kabilang ano, hagdan. Ayan. Tingnan nyo. Yung moon. Nice.
Disneyland doon. Siguro tapos na yung fireworks. Ayan. Ang daming lantern, oh. Diba? Siguro mas maraming tao yan kanina. Kaso nahuli tayo. Kasi late na rin umuwi si Amo. Hindi ko maiwan yung mga aso sa bahay. Ayan. At hindi ko talaga alam. Sinabihan lang ako ni Amo kaya ayan. Sabi ko, bababa muna ako. Sabi niya, okay. <laughs> Ito na lang <laughs> nakita natin. Tsaka yung ganap dun sa plaza. Ayan.
Can I fall down, roll over? Bye-bye. <laughs> Goodbye. Take night mode, please.
Oh,
Yeah, we cannot see anything.
yeah.
It's nothing.
Balik na tayo sa plaza.
I want to take a video.
Masyadong madilim dun. <laughs> Maraming ano dito. Music. Parang blurred. Ayan. Plaza. Hindi masyadong maraming tao kasi yung tao, yung mga tao nasa ano, Central. Hmm. Hmm, balikan natin yung ano dun. <laughs> Picture ulit tayo dun. Dito na lang ako sa, la- sa labas. <laughs> Ayan o. Yeah. Oh! Kasi sa loob marami ding tao. Kaya dito na lang ako sa labas.
Ayan, have fun.
Give it to me like.